Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay. So bali mga master, so dito tayo ngayon sa likod. Uh, bali simula na rito ng uh, plastering. Ayan, so na-plastering na natin itong ating likod natin. Bali kanina isa na layout na to. Ayan yung tansi natin simula sa taas hanggang doon sa ibaba. So isang uh, batak lang ng uh, tansi yan para tuwid yung ating uh, palitada. Okay, so pasok tayo sa loob. Ayan, so dito tayo ngayon sa taas. Opya, taas din eh ah. Ayan. So, yun. Okay, so akyat tayo ngayon sa taas, mga master. Ayan. Yun, mga master, so dito sa taas, isa tapos na po dito uh, ikasa ni Foreman yung mga gutter natin. Ayan, tsaka yung ating mga flashing. Ayan, so tapos na. Ayan, so makikita nyo, okay na paikot. Then na dito sa harapan natin, so tapos na rin. Ayan. So kompleto na yung ating flashing dito. So naisilant na rin ni Foreman para hindi na tumilas yung tubig dito. Okay. So dito rin mga master, ayan. So tapos na pala. Ah, bale palitada na to bukas. Papalitada na to ni Foreman. Itong side na to. Ayan. So dito naman sa baba mga master, ayan. Bale ginagawa ko rin dito sa tinatapos-tapos ko na rito yung abangan yung mga convenience outlet natin tsaka yung ating mga switches. So bale patapos na rin naman. So dito na tayo sa kusina. So ito na lang yung iabang natin. So dito isa kinantuhan na rito yung mga ano natin, uh, mga bintana. So dito uh, sinisinsil ulit natin, gawa na nga palalakihin natin dito yung bintana natin. So yun lang muna mga master, ah, bali update ko lang ngayong, ngayong araw.